Malapit na kami mga ka-T V sa palengke ng Victoria. So yun mga ka-T V, going Tarlac, Manila and going Nueva Ecija, Baguio. Ayun mga ka-T V, ang pa-Baguio ay pa kaliwa. Ang pa Nueva Ecija ay padiretso mga ka-T V. Oh, pakaliwa ang pa-Baguio. Ang diretso ay puntang Nueva Ecija, Guimba, Alipura, Baguio. Kaliwa. So, din na mga ka-T V. Victoria. Ayan. Na.
Paki-slice nga. Ah. Paki-slice mo nga. Pang-ihaw, maninipis lang. Tatlo kilo yan? Isa pa, makapal. Isa pa, makapal. Dagupan to ha. Bit parang mat matino sa dulo ang mukha. Ha? Dagupan to sigurado ha. Ano yan? Asang lang at taga oh, yung asang oh. Oh. Ito maganda. Ito mga ano, mga kalamnan ng kamatis, saka ano, sibuyas. Oh, yan. Three thirty na. Ate, three thirty. Kamatis, bili tayo ng kamatis eh. Pwede naka-vlog. Mahal mo, mahal, mahal mo si ate, oh, naka-vlog.
Hi po guys vlog!
Kailangan yung kamatis, ganda.
Pwede po magpa-picture.
Ang kalahati kilo, magkano?
Sir, pwede po magpa-picture.
Ka-T V!
Pa-picture po.
<laughs>
Ka-T V, pa-picture po.
Bigyan mo sa akin sa picture mo kami. <laughs>
Kano lahat?
Hindi po sumunod.
Dalawa lang.
Hindi sinasabi ko sa'yo. Si Gigi kasama niya yung
Spinach. Spinach yan. Ano ito, nanay?
Tama.
Peanut?
Tama. Ginanganga.
Ah?
Bali forty, tatlo na lang. Ilan tama?
Ah, twenty isa? Ah.
Ten na lang.
Yan. Pakita mo yung kamay yo. Pakita mo, pakita mo yung kamay.
Pili na. Oh, may pili ka na. Oh. Yung lubog ma. Yung lubog. Magka, nay, magkano ito? Hindi. Mayanghang ito, mayanghang. Maanghang na. Ha? Hindi lang ah. Ah, plastic mo na. Hmm. Ito, nakapla. Laki, no? Kala. Tsaka sixty.
Alam mo naman eh, hindi naman ako maalis doon ba?
Tsaka sixty. Uh, tsaka sixty. seventy-five, tsaka sixty. one thirty-five.
Para kita yung mangga.
Ako wala mga ka-T V, magtitinda din eh. Nasaan kayo ano?
Bibili pala mangga tayo.
Tara na, ibigay mo na yun sa kanya.
Kain lang tayo mga yun. No. Ang ihaw, isang kilo. Ang kilo na kaya yan?
Dalawa po.
Na, dalawa pa, bitin. Yan.
seventy-nine.
Ngayon mga ka-T V, itong sikat ditong kainan. Sa Tarlac. Hi! Mm. So yun mga ka-T V. Sarap ng kain nila. Oh. Yan.
Hindi niya kasama yung staff niya lang talaga. Taga-media.
Hindi yung, hindi yung kasama dito, hindi yung kasama dito ang asawa noon. Ano, hindi na.
Kaya ang dami niyang pinamili, puro pasalubong kay mother.
Eh? Ngayon, sinama na si Bobby.
Hindi. Ngayon kasama ko na. <laughs>
Say hi po.
Sa Imada?
Hi! Makikita niyo yung mga tao niya dito, yung mga kasamahan niya dito dati.
Eh, sa Imada?
Kilala mo yun, tatlong yun, yung babae.
Yung T
Facebook page. Yan, tingnan mo.
Naiyak pa si ano na gusto daw niya ito na.
To like, follow, and share.
Ya, kita nagkakamot.
Daniel, ayaw mo na yung tinapay pampasalubong mo?
So ito mga ka-T V, oh. Ah, uh, pinalitan ko na uli itong aming pinamilhan ng nakaraang
Bumili kami sa
buwan yata tayo. Mag ten, ten months na mga ka-T V. Ito, bumalik na uli ako.
Bibili ka para
So yun mga ka-T V, oh.
Samahin natin natin ganyan.
Ayan. Hmm. Pasalubong namin kay Pia at saka kay Wendy mga ka-T V. Vlog, oh. Ayan. Si ate, oh. Pia.
sa Facebook page.
Kay Ajo.
Hoy, saglit lang. Ilang araw yung ano nito? Saan to?
One ten. Ay, bubukod.
I- ibukod mo ano kay Ajo.
Ay, nakabukod sa'yo.
Ito, ito, ito kay Ajoy.
Pero isa lang po ang bayad.
Oo, ako lang babayad. Ito, ibukod mo. Ito lang.
Daming friend ni Kuya, five thousand one. Ito lang meron. Nag-invite na ako. Asan po yung YouTube niya? Ito po. Nakita ko na. Panoodin nyo ha. Yung vlog niya dito.
Ito yun.
Hello ka-T V. Ito na sinesearch ko.
Bibigay ko na sana kahapon eh kasi nalimutan ko. five fifty po.
Meron po. Hindi ko ma-search yung ano. Mahina yata yung data niya.
Anong profile niya?
Sa Facebook page po, andun sa ano. Ito yung ano.
Itaka na naman. four fifty.
Ito yung profile niya.
Elo ka. Siya ba o ikaw?
Facebook page. Yeah.
Okay na yung sa Facebook page niya. Yan din yung profile niya sa ano.
Parang hindi kita tinataka pag may taka ka, may taka ka din.
Ano na?
Sabi niya
Ano sabi?
Kaya wala yan kasi magkaiba yung ina ng ama.
Magkaiba ang ano niyan eh. Oh.
Magkaiba po kami ng pinanggalingan.
Ito ay taga Santo Tomas. Itong isang ito taga
De, ito ay si Macaria, ito ay si Casan Anastasia.
one twenty-four.
layo pa dito pagbili ha.
Bibili lang po ng ensaymada, dito po kayo sa Tarlac pumunta, meron na si Beckles.
Oh.
Wait lang, may barya pala. Ah, meron ba na to sa ano?
Wala. Ito na ba sila?
May specialty po ba to ng Tarlac? one twenty-four po.
Ay, taga saan guys?
Santo Tomas.
Kasama niya ano mo?
Santo Tomas, Batangas. Batangas.
Hindi.
Kay Kwan, kay Kulot.
Kasama na yun po. Ah,
Ah, live vlog ko na rin ito noon, uh, nine months ago.
Ay, magka-same po ba? Opo.
Makikita mo dyan sa aking YouTube channel, EHLO KA-T V, makikita mo doon na yung tatlo pang babae dito, hindi ko, yo, oo.
Yung mga unang kasama ni Ate Jen.
Ayun, dati.
Oo.
Si Ate Jen ang
Nandito yung isa kahapon, nakita ko.
Thank you po.
Thank you, sir.
Okay, bye-bye.
So much. Doon? Oh, mama, dali mo to dun. Pupunta ka na ba sa jeep?
Hindi.
Di wag.
Dalawa na, para mabilis.
Siyempre, para mabilis.
Ay, ikot-ikot mo na yan.
Doon ang talong, dito yung ano.
Ba't galit ka?
Hindi naman.
Ay, sayang yun.
Papaliwanag lang.
Sorry ha.
Hindi, ito pati.
Galit ka pala eh.
Tayo mo naaway.
Sorry ha. Ikaw ang sisilbang ko eh.
May, huwag mo pati yan.
Ito, ito, wag hindi natin to kapatid ha.
Eh di wag.
Huwag mo kapatid si Romel.
Eh di wag. Tapos mamaya tatawag na
So yun mga ka-T V, kami magpipiknik.
Uy, Mel, tingnan mo muna kung maraming tao doon. Baka daw maraming tao, sabi ni nanay. Pa, baka daw maraming tao doon. Baka ang mangyari ay no tub, tao nilagyan ng konting tubig.
Eh,
Hindi, ano, pagdating doon natin, alis na sila, tayo na lang daw.
Wow.
Dadali.
Uy, kamusta ka na? Oh my God.
inihaw na talong.
Si ano, si ano, pag anuhin mo.
Ayan mga ka-T V, inihaw na talong.
Si Janelle ang pag-videoin mo. Dapat maganda ang pagkakmo.
So ayan mga ka-T V, kami magpipiknik oh. Yan. Yan ang aming ano, yan ang ano.
Sponsored by Ka-T V. Dito lang yan sa Lalapak Tarlac. Ipakita mo naman yung mga naggagwapuhang mga staff ni Ka-T V. Yan, yan. I-zoom mo mga mukha.
Ikaw?
Oo. Yan. Yan nga pala si Tube, single yan and ready to mingle.
Yung iyaw naman, wag naman yung uling, ano?
Yan, ipakilala mo yung mga staff ni Ka-T V.
Oh, pakilala mo si Mama Hal.
Ulitin mo yung video kung pap.
Yaw. Kaya po pala si Ka-T V.
Ito nga po pala ang mga staff ni Ka-T V. Ito nga po pala si Tobs. Ready to mingle, hindi pa nagkaka N B S B.
Yan po. Talagang sa mga naghahanap po, ayan po. May bahay at lupa na po.
Madamay pa ako.
Ah, ito naman po, taga-Talisay. Ano pong masasabi nyo? Yan po si J C. Ito naman po si Ken. Yan, staff din yan. At ito ang isang staff ni Hello, Snoopy! How are you? Hi! At ito naman po ang isang staff ni Ka-T V, ang editor po ng, ng Kaelo T V Vlog. Ayan po. Ayan po, tingnan, tingnan. Ito naman po si Jonathan, ang isang staff ni Ka-T V. Yan po, yan po. Yan, yan sumama sa Tomboy and Jowa. Ayan, ayan. Ito naman po yung isang staff. Tingnan nyo naman po ay. Ah, ah, ang dami ho niyang nan-chicks. Ay, oh. Mabentang mabenta yan, Lalapak Tarlac lang. Oh. Mainit-init pa. At syempre, ang sponsored ng
Hello!
kaguluhan ito. Pakilala yan po.
Hello!
Ala, yan.
Hello mga ka-T V!
May nag-sponsored po kay Ka-T V ng, ipakita mo yung binigay sa yung kambing ng isang ano, subscriber mo.
Ito. Ito nag-sponsor sa kay Elo Ka-T V.
Yan. Yan, may nag-sponsor po sa kanya dito. Yung mga subscriber niya po, ayan po, bigay po yan. Hindi pa lang po na-upload yung kung paano ibinigay sa kanya. Ayan, napaso si Ka-T V. Ayan ang sinasabi, malaki ang ulo ko, konti ang utak. Ayan o. Oh. Ganyan dapat oh. Ayan po.
Alam mo, kita-kita ka dyan, naka-orange.
Oh. Oh.
Pag hinanap kami.
Ayan ang isa pang stop. Katatai lang. Ayan po.
Pati-pati, pag naman sasama mo dyan.
Ito ang isang staff ni Ka-T V. Si Vicente from Lalapak, Tarlac. Tingnan nyo naman. I-subscribe ang YouTube channel ni Kamangga! Ito po ang sasakyan niya. Hoy, ipakita mo yung sasakyan na. I, ano mo. Ayan. Four wheels. Yan. Ganyan po ang ginagawa namin sa bangus. Ilalagyan ng palaman para mas malaman. Bangus from Dagupan po yan. Inabangan namin dito sa ilog ng Lalapak Tarlac. Tong, tanong mo kay nanay. Nung nagkahapon yung pinag-anuhan ng tong. Nung nagsugal kahapon. Pudtong kasi. Oh, yan oh. Kita nyo ba? Comment down below kung anong gusto nyo bilhin na pagkain ni Ka-T V. Para matry nyo. Dalawang ihawan dun, may. Isa sa talong, isa dyan. Oo. Sile-sile po.
Hugasan kahapon. Ay, ito. Ito pala.
Kung gaano kabuto na mag-iihaw, ganun din ako.
Last naman ang, last naman ang banyo. Pag-swimming. Kaninang umaga, ginigising kayo ni tatay. Hindi kayo maniwala na magsiswimming.
Hindi, mahirap po. Hindi ko kami, may trust issue kami kay Papa eh. Hindi, eme lang.
Kasi ano?
Alin?
Inasa pa?
Ayan, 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 nasaan na? Bangus from Dagupan.
Magkano kilo kuha nyo? two hundred, one eight, one eighty.
Basta ano yan? Magkano? Three. Three.
Bueno. Ay, ay, sabi pala.
No!
Oo.
Yan ka lang.
Ale?
Oh, babalik sa saging.
Take put.
Yun na lang yan po.
Baka dumikit yung balat niyan.
O, dito na lang daw yan, tay. Pagpapalitin. Tanggalin mo lang.
Sino yun?
Mhm. Wala na?
Sauce po sa loob.
Ay.
Sabi mo mag ang